Good Sunday mga ka-J T Sakalam. At ito po, naisipan po namin magpipisa na mag-ride. At ayun, dinaanan ko po si Bex at si Pisancino dyan sa may kanto ng Miramonte. At shoutout nga pala kay Edwin Enolba at si Bike Tayo, shoutout sa inyo. At kay Jules uh, Cardosa, Julio, shoutout sa iyo. Uh, ingat ka lagi dyan sa L T O. Ayan, nag-ride out na po kami. Nadaanan ko na po yung dalawa. At may mimit pa po kaming makakasama dyan sa nanauna na po sa may papuntang Forestry. Uh, naisipan po namin pumunta ng Aguila Base. Uh, at hindi ho kami lalayo ng ride kasi sa sobrang init ng panahon, uh, medyo nag-iingat lang din po tayo mga ka-J T Sakalam. At yung iba po nating kabike, at ingat po, sobrang init po talaga. At syempre, ayan, magpapakit po ang J T Sakalam. Uh, nasa parting Bitanya na po yan. Tapos po, ayan, uh, Los Baños na po yan. Pa diretso na po kami ng ano, uh, ng U P Los Baños. At hindi po kami dumaan sa may Picard, dumaan po kami sa may highway kasi po uh, may newbie ho kaming kasama, kaya doon na ho kami dadaan sa may U P Gate at may papuntang Crossing Junction, Los Baños. Ayun na po yung dadaanan namin, hindi na po kami dadaan sa may Picard mga ka-J T Sakalam. At ayan po, padyak lang po tayo dyan. Dahan-dahan lang po tayo pagpadyak dyan. Umaga pa po yan, kaya hindi pa po medyo mainit. Uh, makalampas lang po ng splash yan. At ayan, uh, hininiwan na po ako ng dalawa kong kasama. At meron po kami mimit pa sa taas. At doon nga po, uh, ang balak po namin, Aguila Base, uh, para kulimlim at hindi rin ho makakasama sa amin kasi ang sobrang init po talaga ay hindi rin ho natin masasabi kung ano mangyayari sa atin sa kalsada. Nag-iingat lang din po kami at inabot na ho kami ng sikat ng araw niya mga ka-J T Sakalam. Dumaan po tayo dyan sa may Uh, bayan ng Los Baños, tapos po yung original Buko Pie at yung Anos Junction, yun po yung mga dinaanan namin mga ka-J T Sakalam. Diyan ho kami nagway. At ayun, inantay ko po makaarangkada yung jeep kasi magiging pasaway ho tayo. Baka masabihin ho tayong kamote, eh potato chips naman po ako. Ayan, si Sanchino. Inovertikan ko po, eh, pero syempre, Uh, maya-maya rin ho, siya na rin ho nauna mga ka-J T Sakalam. Na yan po, uh, Barangay Anos na po yan, Los Baños, Laguna, mga ka-J T Sakalam. At uh, ayos naman po yung aming pagpidal dahil medyo may kalamigan. Diyan po kami dumaan sa Patag at hindi na ho kami dumaan sa may Picard mga ka-J T Sakalam. Inuulit ko po sa inyo. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. Uh, shoutout kay Consi Lods at ating team. Sana manalo po tayo. Uh, ka-Lods team. At ayan, syempre magpapakit ulit ang J T Sakalam. Hindi naman maaaring hindi magpapakit yan. At ingat-ingat lang po lagi yan mga ka-J T Sakalam. Ayan po yung way na papunta na pong junction uh, Los Baños, yung crossing uh, sa Los Baños. At ayan po, umovertake po ako. Tapos kakanan po tayo dyan pagdating dyan sa stoplight. Ayan po yung Jollibee Junction. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. May dadaanan po tayo simbahan, Robinson. Ang labas po niyan ay gate, uh, mismong gate uh, ng front ng U P College uh, na, na malimit kong pinupuntahan po. Ayan, dire-diretso lang po yan. Uh, wala naman po kayong dapat liliko dyan. Uh, minsan po traffic dyan, lalo pagka rush hour at maraming estudyante. Uh, at yung uwian, uh, sigurado po lagi may traffic yan. At yung pagtapos po ng simbahan, uh, magmisa sa simbahan, ayun mga ka-J T Sakalam. Basta yan, di naman po nakakapagod yan kasi relax lang po yung pagpedal yan. Ayan, yung magpapakita po ang J T Sakalam bago pumasok na U P. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, Umali, uh, papunta po yan ng Los Baños, papasok po yan mga ka-J T Sakalam. Nandiyan po may mga bagong mall, tapos may Mernels, uh, mga ka-J T Sakalam. At ayan po, dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-J T Sakalam, nadila-dila pa, nakakaano na po tayo ng init ng ano dyan. At ayan po sinasabi ko sa inyo, U P Gate po mga ka-J T Sakalam, dyan po tayo papasok at dadaan po rin po tayo dadaan sa may mga school dyan. Na limot ko kung anong department yan at anong building po. Ayan, lampas lang po tayo sa guard. Ayan po mismong gate ng U P College. Uh, pasok po tayo dyan. Tapos pwedeng kanan, pwedeng kaliwa. Uh, yan po ay pakanan, ay papuntang Raimundo kung natawagin, at ang kaliwa ay papuntang Saint Therese na simbahan. At ayan, uh, U P Los Baños College. Tapos kakanan po tayo dyan. Inantay ko lang po sila dyan. Uh, nung nakita ko po nandyan na po sila, siyempre dumaan po kami dyan sa may gilid. Ayan, nakita nyo po yung mga bulaklak ng nara. Uh, summer po kasi kaya nagkakanalaglag siya, para siyang ulan. Hindi lang natin inabot kung na nalalaglag siya kasi tahimik na ho yung hangin. Tapos kaliwa ho tayo dyan kasi wala namang puntahan dito sa kanan. At ayan, U P Campus po yan. Marami po estudyante dyan pagka may class. Eh ngayon po ay Sunday, wala naman po tayo makikita dyan. Uh, meron po mga nagjo-jogging. Tapos yan, ka- kanan po tayo dyan. Tapos ikot po tayo sa may papuntang Serca. Serca na building. At ayan po yung sinasabi ko Serca. Tapos ayan po yung U P ano, building na isa na hindi ko po alam. Tapos ayan po yung sa may oblation. At yung sa kanan po niyan ay Serca building. Ayan po yung sinasabi ko. Dire-diretso lang po tayo dyan. Pag kanan nyo po dyan ay umali na po yan, uh, mga ka-J T Sakalam. Basta masaya po ako la, lagi po nandito. Lalo po ngayon na napakainit. Kaya hindi po ako naglo-long ride. Tinitiis ko na lang po na dito kasi safe naman po dito. Mahirap po kasi talagang may pagsapalaran sa long ride. Uh, siyempre, hindi natin no, uh, masasabi ang panahon at yung ating katawan kung kahit pa kondisyon, kung sobrang init po naman talaga ay ingat-ingat po tayo mga kabikers at lahat yung mga nasa kalsada na nakaka, ano po na sobrang init. At ayan po yung umaling sinasabi ko po sa inyo. Tapos po dyan, kakanan po tayo dyan. At ayan ho, papanik na ho kami ng forestry niya mga ka-J T Sakalam. At ayan, inovertake na ako ni Pisancino. Gaano ho kalakas yan? Ahon ho na overtake. <laughs> At syempre, magpapakita ng J T Sakalam. Ayan po, lampas na po kami ng umali. At ayan, uh, papanik po tayo dyan.
Magsisimula na po yung kalbaryo natin dyan. Uh, hindi naman po ganun kataas ang ahon, pero napakahaba po. Ilang kilometro po talaga yung aahon nyo. At ayan, nakita nyo po yung aking uh, helmet. Meron nung dalawang sungay. Uh, at ayan, yung mga ka-J T sa alam. Ayan na po yung sinasabi ko sa inyo. Tapos ayan, uh, pagkatapos po nun, ayan, yung forestry na building. Tumigil kami dyan. Kala namin nandiyan si Kuya Mike. Nung wala po dyan, uh, sabi ko po ay dumiretso na po kami. Ang kasama ko po pala dyan, si Pinsan Chino, Pinsan Oya na huli nang nakarating dahil na late, si Beck, si Utol, at si Kuya Mike at si Ido. Shoutout sa inyo. Uh, ayan, si Utol, nasa gate na po kami dyan. Ang papanik ng aming pupuntahan sa Aguila Base. At ayun, uh, nalaghan na po ng tubig yung dalawa. Diyan ko po na, nalaman na nasa taas na po si Kuya Mike at si Ido. Nakita ko po sa register na may Michael Uzi. Ayan po. Si Bex, uh, pawisan na po yan. Uh, ang ganda ng bike, pinatatalumpan niya kanina yan. Sabi, bago daw yung handlebar. Uh, loading loading niya raw yon, carbon. At ayan po, uh, papakita naman ng J T sa alam. Inabot na ho kami ng sikat ng araw. Pero napakalamig po dyan mag-ride. Kaya wala ko kayong po problemahin dyan. Kaya dyan lang po kami lagi sa U P, Mount Makiling. Solve na po kayo dyan. Uh, sa pawis-pawis lang. Uh, next, next month na lang ho siguro kami mag-long ride kasi syempre iningatan din namin. Baka bigla kami mahilo, hindi porke laging praktisado kami. Ayun nga po. Uh, pakit-pakit lang dyan J T sa kalam nyo. At after po nun, ayan, Aguila Base na po. Ayan o, nakita nyo naman po yung pawis ko. Dami pong tao dyan sa Aguila Base. Ayan. Uh, shoutout nga pala sa N U Mountaineers. Uh, ayan, makikita ko po dyan yung babae na nakahiga. Nagpaalam po naman po ako sa kasama. Ayan po. Uh, shoutout sa inyo mga N U Bulldogs. Ayan, N U raw doon sila nag-aral, N U Mountaineers. Tapos, ayan, ayan si ate, nakahiga po. <laughs> Tawa po ng tawa. Ayan, nakakabay po si ate. Uh, ingat kayo pagpanik ate. Papanik pa po sila ng summit. At ayan dyan po, inaantay ko na lang po sila, mga ka-J T sa kalam, nung isa-isa po nakarating na. Uh, nagpahingat, kumain po kami. Ayan, sobrang hunda. Nag-aantay po ako sa kanila dyan. Nauna lang po kasi ako kasi uh, hindi naman po ako nagmamadali, pero nauna lang po akong pumidal kasi nagpahinga pa po sila. Ako, dumire-diretso lang po na one to one to lang ang pedal. Ayan si Kuya. Mamaya po, order po ako dyan ng buko. Tapos yun, nakita ko na po sila, dumating na. Ayan o si Pipo, si Kuya Mike, si Ido, si Utol, at si Pisan Chino. Si Pisan Oy, hindi ko po nakakuhanan kasi late na siya nakapanik dyan. Kaya ayun, mga ka-J T sa kalam, tambay lang po tayo dyan. Uh, nagpahinga lang po kami, inaantay namin si Pinsan Oyen kasi tinanghali po ng gising. Uh, at nanggagaling pa po ng Calamba. Uh, ayun mga ka-J T sa kalam, uh, kami nagpapahinga lang po dyan. Ayan po, kinunan ko po ng video yung ano namin, uh, pagpapahinga. Uh, chika-chika lang dyan. Tapos, uh, ang dami ko kami pinag-usapan dyan. Siyempre, yung lalo yung beach raid namin, mga ka-J T sa kalam, nagpaplano sila. Baka raw pumunta kami ng Tingloy. Nung, nasa, nung nakita ko po kasi sa video, ang Tingloy napakaganda. Pwede na ho namin puntahan yon. Parteng Batangas po yon.
Uh, si Bex po nakakita nun. Uh, ayan mga ka-J T Sakalam, kain lang po kami ng kain dyan. Madami naman pagkain dyan, halo-halo, uh, lumpia, ayan po mga mabibili nyo dyan. Tapos buko, tapos na nagtinda na rin po ng mami si Manang dyan. Saka po meron po nga dyan, pwede kayo magpaluto ng pansit canton. Ayan, dami yung mountaineers po pumanik. Mga ka-J T Sakalam, papanik po ng summit yan. Kami hanggang dyan Aguila Base lang kasi hindi naman po kasya yung bike doon. At lakad na po talaga ang kailangan papuntang summit kasi wala na pong kalsada mga ka-J T Sakalam. Habang nag-aantay kami dyan, ang isang kasama, si Pisan Oyen, uh, kwentuhan-kwentuhan lang po kami dyan. Tapos uh, mekos-mekos lang kami dyan, magpipinsan. At doon pa nakita ni Pinsan Chino, classmate mo pala, at batch nila Pinsan Oyen sa Saint John, si Ido, uh, pinsan ni Kuya Mike. At nung nakarating na po dyan si Pinsan Oyen, nag-decide na ho kami. Uh, pagkatapos niya magpahinga, bumaba na po kami mga ka-J T Sakalam. At ayun nga po, ayan, uh, si ate, harang po yan dyan. Mamaya meron pong mountaineers na hindi niya alam na meron kaming cellphone na naka-play. Tapos ayun, uh, mekos-mekos lang. Napakalamig ko dyan mga ka-J T Sakalam. Yan po yung Aguila Base. Marami yung nakakanapanig dyan. Marami yung kaming bikers na nakasama dyan. At ayun, medyo marami na ho siyang kubo-kubo. Tapos ang dami na may tinda mga ka-J T Sakalam dyan sa Aguila Base. At napakasarap naman po talaga mga ka-J T Sakalam. Basta hindi mawawala dyan yung pagtambay namin at magtawanan kami. Lalo si Pinsan Chino, lagi namin yung ano, may kakilala na nga dyan na may tropa na yung mag-ama dyan. Ayan, uh, si Pinsan Chino. Nakita nyo na po. Oh. Meron ho kami kasama dyan, si Oyen How na vlogger. Eh, tinanghali po ng gising. Dyan na ho kami nagpangita mga ka-J T Sakalam. At ayun po, uh, habang inaantay namin siya, si Pinsan Chino nagpaluto, kumain. Ako hindi naman po, uh, dalawang turon lang at isang buko lang. Siyempre, diet, ang J T Sakalam, alis yung bilbil sa tagiliran. At ang nagpapahinga ho, habang nagpapahinga ho kami dyan, nagkukuwentuhan, pero napakasarap po dyan tumambay. Uh, masarap po ngayon kasi hindi maputek, uh, pero pinapanik ko namin yan pag naulan. Tapos ang daming bulaklak na naran na lalaglag dyan sa kalsada. Kaya mga papanik po ng Aguila Base, uh, ingat-ingat po rin po tayo. Hindi po natin masasabi ang kalsada kung madulas ba o hindi. Pero marami naman po napanig dyan. Ayan. Ayan po yung sinasabi sa inyo, si ate. Uh, shoutout sa iyo, ate. Dilaw na dilaw ka pa. At after ko po dyan, na ano, uh, kinuha ko na po yung camera dahil parating na po si Pinsan Oyen na hindi ko naman nakunan. At ayun nga po, mga ka-J T Sakalam. Uh, see you on next vlog. Sana po i-follow nyo ako. Ayan, pinakita ko po dyan yung ano, nilapit ko po yung camera sa